Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay nandito tayo ngayon sa Bongolanon.
So, ayan guys, yung mga kasama ko guys, nagpipicture guys sila ng cellphone ko. So, nandito
ako guys kasi nagba-vlog ako. And mamaya guys, maliligo kami ng waterfall. So, magbibideo ako guys, pero short lang at ipapakita ko sa inyo guys. So anyway guys, umulan pa dito sa ano, Bongolanon. Sorry yung camera ko guys kasi ano siya, like, basag kasi yung camera ko guys, kaya ganyan yung ano niya, camera. So guys, yan yung mga kasama ko, nagtatawanan sila, nagvi-video-video or nag-photo-photo sila. So ako naman dito nagvo-vlog guys, ayan. Yan yung ginamit ko guys, selfie stick. Ay, pakita ko sa labas guys kung gaano kaganda. So guys, yun lang yung napakita kong view kasi hindi pa ako makalabas dahil ulan po dito sa labas guys. Ayan sa labas. Oh my God, to the moon na ba ako, to the heaven. So ayan. Super kalat dito guys sa amin. So ayan guys. Tawanan pa to guys. My God, Weljen!
Hi guys! Hi guys!
So guys, nandito po tayo ngayon sa waterfalls. Oh my God. Ang ganda ng tubig, guys.
Oh my God, guys, napakaganda. Mag-vlog muna tayo, guys.
Yung kasama ko guys, ayan. Yun yung isa, oh. Sayaw pa siya guys. Ito po yung waterfall guys. Char. Super ganda. Yan yung mga tubig dito guys, oh. Kita nyo. Super lalim. Guys, ayan kasama ko guys. Hindi siya maliligo kasi hindi siya marunong guys mag-swimming. Guys.
Dito ta daan. Sige, dito.
So, ayun guys, maliligo na tayo. Halika na dito.
Hi guys! Hi guys! Woo! Hi! Like niyo po kami. Hi! Hi guys! Hi! Waterfall! Charis! Hi!
So guys, ayun yung mga kasama ko, guys. Ayan. And then nandito po tayo sa waterfall. Ayan guys, sorry. Hindi ma-zoom. Oh my God, zoom na zoom pala. Oh, what shit. Oh my God, guys. Ayun. Ang mga kasama ko, guys. Ako yung nagba-vlog, guys. Ako yung nagbi-video dito. My God, sorry. Nagba-blur yung camera ko. So guys, napakalakas ng alon, guys. Tingnan niyo naman, guys, mga kasama ko. Ay, nandito na tayo ngayon sa waterfall. Ayan, guys. Tingin-tingin muna tayo, guys. So, basa na po talaga ako. Yung outfit ko. Kasama ko, guys. Grabe yung alon. Dito na tayo, guys. Hi, guys! Wala na to eh.
So, ayan guys, uuwi na po kami. Ayan yung hagdanan dito guys. So, dito tayo dadaan. Ayan, mga kasama ko. My goodness. Pag ginamit yung selfie stick guys kasi oh my God, basang-basa na yung phone ko. And then yung back cam ko guys, napaka blur na ng camera. Yan pa.
Ayan. Punta ka dun sa waterfalls. And ayan. Exit na po kami guys. So,
And guys, makikita nyo yung Toosovan guys. Ayan. Diyan ako nagpa-picture guys. Tingnan nyo. Nung unang pic ko pa yan. Ngayon wala akong picture. Uwi na po kami sa aming lungga. Lungga ba?